Mga buddy, isa sa mga pinakamalungkot na kwento na nasaksihan natin ay ang N B A career ni Derrick Rose, pinakabatang M V P sa kasaysayan ng liga at napaka-promising na superstar ng Chicago Bulls. Pero lahat ay napurnada nang na-A C L ang ating bida. Dito sa episode na ito, pag-uusapan natin ang limang dahilan kung bakit na-injury itong si Rose at anong matututunan natin sa nangyari sa kanya. Kaunting background lang, high school pa lang ay high prospect na itong si Rose. Maraming mga collegiate basketball ang lumiligaw sa kanya para maglaro sa kanilang koponan. Siya ang itinuturing na panglimang best high school basketball player sa bansa. At di naglaon, tinanggap niya ang scholarship na galing sa Memphis Tigers. Sa college ay mabango-mabango na ang pangalan niya, the next superstar na papasok sa N B A. At noong two thousand eight ay pumasok na siya sa N B A draft.
With the first pick in the two thousand eight N B A Draft, the Chicago Bulls select Derrick Rose from the University of Memphis.
First pick siya ng draft na iyon at napunta siya ng Chicago Bulls. Sa debut game niya pa lang ay marami ang napahanga sa kanyang explosiveness at scoring skills. Mabilis na umangat ang pangalan ni Rose sa best point guard ng era na iyon. Nakapasok sila agad ng playoffs pero bigong makalampas sa Boston Celtics. Rookie of the Year at legit superstar siya agad ng Bulls. Sa sumunod na taon, naging all-star at nakapasok muli ng playoffs. Pagkatapos magtala ng Bulls ng forty-one to forty-one record. Kaya lang sinipa naman sila ni LeBron James at Cleveland Cavaliers. twenty ten to twenty eleven season, pangatlo siya sa nakagawa ng two thousand points at six hundred assists sa batang edad. Tanging si Michael Jordan at LeBron James lang ang nakagawa nito. Naging all-star starter at ang pinakabatang M V P sa history ng N B A.
N B A two thousand ten eleven M V P Trophy.
Nakatagos sila ng playoffs pero natalo sila sa Eastern Conference Finals kontra Miami Heat na may LeBron James. twenty eleven twenty twelve, naging all-star starter muli siya at nakapirma ng max contract sa Bulls. Number one seed sila sa Eastern Conference at muling papasok ng playoffs. Kaya lang sa first round pa lang ng serye nila laban sa Sixers, eh na-injury sa A C L itong si Rose at ito na ang bumago ng kanyang karera sa mga susunod na taon.
Look, we're, we're looking to sweep you guys. You wanted us. You were crying out that you bypassed the, the harder team in Miami Heat.
Uh-oh, uh-oh, Rose came down bad on his left foot. See him holding onto his knee, holding onto his knee and down.
He was flying and he came down wrong on the left foot. Now, whether it was an ankle
Ngayon pag-uusapan natin kung paano nga ba na-injury itong si Rose sa batang edad. Meron tayong limang dahilan kung paano ito nangyari. Alam nating lahat na ang playstyle ni D-Rose sa unang tatlong taon niya ay umaasa siya sa kanyang bilis, athleticism at explosiveness. Yan ang kanyang strengths o kalakasan. Pero sabi nga nila, ang bawat kalakasan ay merong katapat na kahinaan. Dalawang kahinaan ni D-Rose. Una ay ang paraan niya ng pagtakbo at ang isa naman ay ang kanyang landing. Walang duda na kayang tumakbo ng napakabilis ni Rose. Wala ding duda na kaya niyang tumalo ng napakataas. Pero sa bawat takbo at lundag ay merong kaakibat na stress at gravity na sasalo salungat sa kanyang kinikilos. Para siyang isang sports car na sobrang bilis ng takbo pero hirap magpreno. Ngayon ipapaliwanag pa natin ng maigi. Ang unang dahilan kung bakit na-injury itong si D-Rose ay ang kanyang paraan ng landing. Sa bawat lundag ni Rose para sa isang dunk ay maglalanding siya na gamit ang isang paa. Gaya na lang ng mga clips na ito. Ang problema ay ang isang paa na ito ay nakatukod o diretso sa kanyang paglapag. Mali daw ito ang sabi ng mga eksperto. Sa paraan kasing ito, solong sinasalo ng paa at tuhod ang impact ng landing niya pababa. Kung hahanap tayo ng pagkukumparahan kung ano nga ba ang tamang landing, gagamitin natin ang batang Russell Westbrook ng O K C. Kasing explosive din ni D-Rose at halos hindi sila nagkakalayo ng playstyle. Kung inyong pagmamasdan, dalawang paa lumanding si Russell at hindi ito nakatukod na gaya ng ginagawa ni D-Rose. At sa bawat tapak niya sa flooring, e binebend niya ang kanyang tuhod. Hindi gaya ni Rose na tukod o diretso ang binti sa paglapag. Ang kanyang sariling bigat at elevation ay sasaluin ng nag-iisang paa at tuhod, na kung gagawin niya yan ng napakaraming beses sa bawat laro ay magiging compounding ito o maiipon ng maiipon hanggang sa tuluyan ng bumigay ang kanyang paa at tuhod. Kung papansinin natin ang una niyang injury na ito, wala naman siyang nakabanggaan na kalaban o teammate. Sa half step na ito at paglundag ay naramdaman na kagad niya ang stress na naipon sa mga una niyang lipad. Hindi pa natin isasama ang mga crossovers at hesitation move na stressful din sa tuhod at paa. Ang injury na ito na lamang ang sukdulan ng mga parusang iyon.
Ang isa pang malinaw na dahilan ay kung paano tumakbo si Rose, lalo na sa fast break. Kung titignan ninyo, mabigat ang mga hakbang niya na parabang pwersado ang bawat tapak. Ang dahilan niyan ay tumatakbo kasi si D-Rose gamit ang kanyang heel o sa Tagalog ay sakong. Ayon sa mga eksperto, ang mga heel runners o yung mga tumatakbo gamit ang kanilang sakong ay mas prone sa mga injury sa tuhod at bewang. Masyadong stressful daw ito. Kung ikukumpara natin ang paraan ng pagtakbo ni Russell Westbrook, eh ito daw dapat ang tama. Ginagamit ang unahan ng paa sa bawat hakbang o tinatawag na forefoot. Mas nagiging balanse raw ito sa paa at tuhod. Mas magiging mabilis ka at hindi gaano pagod sa pagtakbo.
Foy pegs it down. Durant, nice pass to Westbrook. Durant fighting Westbrook up.
Westbrook.
Mm.
Ang isa pang dahilan ay ang dami ng games na nilaruan niya. Dito na yata pumapasok yung usong-uso ngayon na load management, kung saan kinokontrol ng team ang games na lalaruan ng isang player. Ang isang season ng N B A ay merong eighty-two games, bukod pa ang playoffs, semis at finals, kung ang team na iyon ay papalarin. Sa college basketball, maglalaro lamang sila ng twenty-five to thirty-five games, depende pa ito sa division, at ang agwat ng bawat laro doon ay malalayo. Sa madaling salita, meron silang sapat na pahinga para makarecover ng kanilang katawan. Sa N B A, halos sunod-sunod ang laro. At bukod pa dyan ay meron pa silang practice at workout sessions. Ang mga games na nilaruan ni D-Rose noong rookie year niya ay eighty-one. Sa sumunod na season, naka seventy-eight games siya. Noong twenty ten twenty eleven season, ay naka eighty-one ulit siya at noong na-injury siya ng twenty eleven twenty twelve season, naka thirty-nine games lang siya. Malinaw na gamit na gamit si Rose sa bawat season. Dagdag pa rito ang hindi pagpalya na makapasok sila sa playoffs. Ang isang N B A game ay tumatagal ng forty-eight minutes. Ang average playtime ni D-Rose sa rookie years niya ay thirty-seven minutes. Sa sumunod na taon, thirty-six point eight, twenty ten twenty eleven season thirty-seven point four, at noong twenty eleven twenty twelve season thirty-five point three, pero naka thirty-nine games lang siya dito. Dahil siya nga ang superstar ng team eh halos hindi siya inuupo. Sa style ng laruan niya, sa dami ng minutong itinatagal niya sa court, sa dami ng games na nilalaroan niya, at sa matinding kompetisyon, eh siguradong bibigay ang tuhod niya sa mga naipong stress dito. Nakita nating ma-injury sa N B A si D-Rose, pero ito pala ay nag-uugat pa simulat sa pool noong nasa high school at college siya. Ito ay clips na galing sa isang game noong naglalaro si Rose sa Simeon Career Academy. Mapapansin nyo na dito palang ugali na niyang lumanding sa iisang paa at nakatukod dito. At may landing pa siya na talaga namang alanganin kahit dalawang paa pa ang gamit niya.
Ito naman ay footage mula sa kanyang college game sa Memphis. Mapapansin nyo rin yung paraan niya ng pagtakbo. Mabigat yung mga paa. Siyempre yung ganitong habit niya sa basketball mula high school at college ay magtutuloy-tuloy hanggang makarating siya ng N B A. Tapos mas maraming games at mas competitive ang laro kumpara dati. Yung nakita nating injury na nangyari sa kanya ay mangyayari pa rin talaga. Unless na lang na ginawa niya ang bagay na ito, ang adjustment. Hindi natin masasabi kung sino ang nagkulang, si D-Rose ba o ang management ng Chicago Bulls. Sa paniniwala ko, maraming mga eksperto sa staff ng team na iyon na maaaring magturo kay Rose para i-adjust ang kanyang game. Dapat sana nasabihan siya ng maaga na baguhin ang kanyang pagtakbo o landing. Maaaring matagalan dahil naging habit niya na nga ito. At ang importante ay matanggal niya sa sistema ang maling pamamaraan na iyon. Nakita naman natin na kaya niyang mag-adjust sa laro, lalo na noong pagkatapos niyang ma-A C L. Pero syempre nangyari na ang mangyayari at hindi na lang nagre-rely sa kanyang athleticism at leaping ability. Iba na rin ang kanyang pagtakbo na hindi na kasing bigat na gaya ng dati kasi ginagamit na niya ang kanyang forefoot. Syempre sa landing nag-iba na rin, hindi natukod sa isang paa ang kanyang pagbaba at ginagamit na niya ang dalawa niyang paa. Paminsan-minsan bumabalik yung habit ng tukod pero alam na niya ang dapat iwasan. Kung tutuusin, naging makulay naman ang karera ni D-Rose sa N B A. Pero alam nating lahat na hindi niya naabot ang tugatog ng kanyang kahusayan at kasikatan dahil sa mga injuries na ito. Kung nagabayan lang sana siya ng tama, eh sigurado kong iba ang magiging kalalabasan ng pinakabatang M V P sa N B A. Baka nga nagkaroon pa siya ng mas maraming achievements at hindi lang ang pagiging M V P. Anong masasabi mo rito mga buddy? Baka meron kang maidadagdag, eh huwag magdalawang isip na i-comment yan. Maraming salamat po sa pagtangkilik. Kita-kits po tayo sa susunod na video.